Ay, ano na kasi kasi kunwari ang daming ginogrocery. Pero wala. Kunwari lang, wala. Harap pa naman, harap.
Ganda ng ano ko ah. Tingnan mo, mother. Tingin ka dito. Tingin ka dito, ma.
Ha?
Tingin ka dito.
Ito. <laughs> Ano ba yan? Ano ka makakaharap niyan? <laughs> Ano ka sa akin? Oh, ikutan mo ako doon. Pupunta ako doon sa kabila. Ay. Ito. Ay. Ito ba yun?
Ginawa mo, ginawa human drone.
Ba?
Ha?
Ha? Ito talaga yung favorite ko. Ito talaga yung favorite ko.
Hmm, akin na, akin is.
Yay! Dalawa yung, ay, tama na yan. Pupunta pa naman tayo dito. Sunod na araw.
Kita yung by Jessie ko.
Ha?
By Jessie ko.
Nasaan?
Kita.
Nasaan ba yung isip?
Dito. Sa bag ko.
Oh, bakit sa akin lang naman dapat nakano pag napunta sa Brazil?
Kita yung bag ko, oh. <laughs> Bye, Jessie. Bye, Jessie.
Oh, counter mo na to. Akin na yan. Yung mag-storage na nito. Ano ba ngayon? nine?
Nine.
July fourteen. O, akin na.
Uy, sarap mag-ice cream.
O, akin na yan.
O, kunin mo.
Alis ka na dyan. Bigla eh.
May nakapila na ba?
Saan ka? Ha? Oo, may isa na. Mga ilang perasong mga ano. Ah.
Sayang naman.
Hindi, walang filter.
<laughs> Grabe naman. Hanap ka ng filter. Papa, wala daw filter. O, ba't kay Papa meron?
Hindi, makinis na.
O, tingnan mo yun, oo.
Kaya, kaya talaga yung noo mo.
Grabe ang pawis. Hmm. Noon na talaga.
Ay, asan na yung ano ko? three eighteen pero wala akong presyo nung ano, yung twin. Yun lang wala.
Wala. O, paano yun? Ay, hindi mo nga alam presyo nun.
Ay, tanong ko kay Ate kung
Oh.
Okay na, ma'am. Kasi
Mapasuyo pa yung ano.
ay, tanong ko pala.
Meron pa. Wala talaga yung tissue na? Paano nangyari yun? Ano? Ito pala, umura to toily. Mm-mm. Hala, patay malakas ulan.